Ito, congratulations for the second straight year. Eh, magandang naging obserbasyon ng Commission on Audit sa ating Commission on Elections. Anong tawag dito? Ano yun? Unqualified opinion, Mr. Chair?
Yes po, Sir Alan.
Ano po ang ibig sabihin na ang makatanggap ng ganitong pasabi, ika nga, mula sa Commission on Audit, sir?
Yes po, Sir Alan, kahit paano, yung pong ating libro o yung at paano natin nagagastos ang pera ng sambayanan ay properly reported, accounted, at ito ay talagang kung ano yung dapat lang pinagkakagastusan, pinapakita natin. Ibig sabihin po kahit paano naman our house is in order when it comes to finances at when it comes to yung talagang paggastos lang kung ano yung nararapat ng pondo ng sambayanan. Ito po yung pangalawang taon namin, Sir Alan, kahit paano nasimulan na po natin at gusto natin hanggang sa makatapos tayo ng termino at sana ngayon sa mga susunod pa ng mga darating na administrasyon ng komisyon, mapanatili po ito upang naandyan lagi yung tiwala ng mga kababayan natin na hindi naman po nababalahura yung ating pong pondo, hindi nagagastos kung saan man at isa lang ang ibig sabihin ito na pwede niyo pong kahit paano mapagkatiwalaan ng komisyon.
Opo.
Madami pa po kaming dapat gawin, Sir Alan, In relation to accountability and transparency.
Opo.
Ito po yung mga maliliit na mga tagumpay na gusto po natin mapanatili lamang.
Okay. Ayan. At ito ay nagpapakita na, ano yun, kumbaga pinangangalagaan ng husto ng isang government agency like the Commission on Elections ang public funds, sir.
Tama po, Sir Alan, bagamat bilyon po ang dumadaang pera sa amin po sa komisyon, dahil nga sa may mga election tayo halos every 3 years, minsan pa nga may mga election sa pagitan ng every 3 years na ito.
Mm.
Subalit kahit paano po, at least ngayon nakikita at nasasalamin ng mga kababayan natin kung paano po iniingatan natin yung kahit 5 sentimos na pinagkakatiwala po nila sa Commission on Elections. Siyempre po, madami pa po kami, yung mga nakakaraan po kasi mga panahon, may mga ilan pong mga pagkukulang, may mga ilan po na mga naging problema. Yun po yung mga inaayos namin. Pero at least po sa kasalukuyan, wala naman po tayo mga ganong klaseng problema na na-encounter dati. Kung kaya hindi po nagiging masalimuot yung pong ating ginagalawan na environment dito sa komisyon.